Nakikialaman niya talaga ako. No, no. Kuko ko yan eh. Ano na na, nagkandalaglag na. Oh. Eh, nahuli mo na yung isa. Meron pa ba sa kuko mo? Kikialamanan.
Bakit?
Ginugulo niya ako. Maglalagay ako. Tingnan mo, kinukuha niya.
Okay na to? Kumain ka na?
Hindi pa. Ala! Tingnan niyo to guys. Maglalagay ako ng kuko ko. Ng nails. Ay, ang ginagawa naman itong isa kong anak, na apat ang paa, pinakikialaman ako. Hmm. O, kunyari, tingnan mo, naka cross legs pa. Hmm. Ayan na. O, sawa ka na. Ha? O, bumalik pa talaga. Eh, paano ko magagawa yung gagawin ko?
Huwag mo tapon to ah. Na? Akin to.
Anong gagawin mo dyan? Oy. Akin na yan. Hmm. Oh, oh. Ayan. Nakikialam. Oh, kinalat mo na. Kinalat mo na, kinalat mo na, kinalat mo na. Ito na lang sa'yo, ito na lang sa'yo. Yan na lang, ito na lang sa'yo. Ito na lang ang play mo, ha? Hmm. Huwag mo nang pakialamanan yan. Hmm? Ay, wag yan, dirty. Wag yan. Wag yan. Wag yan. Ayan pa. Ito na, may nakita na naman siyang iba. Ano ba yan? Paano tayo matatapos niyan? Ito na lang. Ito na lang. Laruin mo, bebe. Ayan na lang. O, ayan na lang, ha? Mm. Mm. Ayan na lang ang laruin mo.